Hello mga kabarya! Welcome to my channel! Nandito na naman si N J one para magbigay ng impormasyon pagdating sa ating mga barya. So, sa mga hindi pa nakasubscribe, please click subscribe and pakiclick na lang yung bell notification para lagi po kayong updated pag may mga bagong video na about sa ating mga barya. Mga kabarya, ang pag-uusapan natin ngayon ay kung saan nyo pwedeng ibenta yung inyong mga hawak na old coins or lumang pera or kahit anong numismatic na pwedeng i-collect ng mga coin collector. So, dito nyo na pwedeng ibenta yung mga coin nyo mga kabarya or kahit banknotes yan, pwede nyo pong ibenta or pwede po kayong sumali dito sa mga isi-share ko na pwede nyo pagbentahan ng inyong barya. Sa dami kasi ng mga nagtatanong mga kabarya, dito ko na isi-share yung mga pwede nyong salihang application. So, eto na mga kabarya. So, isa-isahin ko mga kabarya ha. So, panoorin nyo hanggang dulo at i-take down note nyo na din po kung ano yung mga isi-share ko na sasalihan nyo para maibenta nyo yung mga hawak nyong mga rare coin or kahit anong salapi, lumang barya or mga rare coin na tinatawag or kahit rare banknotes. So, una, ito yung una nating sasalihan na pwede. So, Auction House Coin Banknotes. So, isearch nyo lang ito sa Facebook mga kabarya. Makikita nyo na po yan. Kasi ito po ay naka-public group. So, ito po ay isang group mga kabarya ng mga coin collector. Dito po sila nagpo-post ng pang-auction. So, kung yung coin nyo po ay alam nyong rare at talagang malalaman yung mataas yung value, pwede nyo naman po siyang maitanong or magpa-advise po kayo sa mga legit na coin collector. So, dito po yung location ng auction house coin. So, dito kayo magpo-post ng pang-auction kung gusto nyo mas tumaas pa yung magiging value ng coin nyo kung ito po ay isang rare coin. So, next naman po natin. Ito naman po mga kabarya, yung Numismatic Philippines. Ito naman po ay naka-private group. So, nasa fifteen K na po ang member nito mga kabarya. So, isa ako dito sa member ng Numismatic Philippines. At dito rin po, pwede po kayong mag-post ng pangbenta or pang-auction din po. So, kung auction, ito po yung pwedeng tumaas yung coin nyo or pwede pong mas mababa yung, um, magiging value ng inyong coin. So, bago yan mga kabarya, pwede pong itanong nyo sa mga legit collectors kung ano nga ba yung magiging value or pwede po kayong magpa-advise. Next naman po natin.
Ito naman po, isa ring El Phili Numista Exclusive Auction. So, exclusive lang, uh, exclusive lang ito mga kabarya. Ito po ay isang private group na sa two thousand eight hundred K member din po ito. So, dito po is auction lang siya mga kabarya. Hindi po tayo pwedeng mag-post ng for sale dito sa group na ito. Pero bago kayo magpa-auction dito mga kabarya ay i-chat nyo muna yung pinaka-admin kung ano yung advice niya. Then, next naman po natin, ito po yung Philippine Coin, Banknotes and Stamp Online Sale. So, etong group na ito mga kabarya ay nakapublic. So, Facebook din ito mga kabarya. Search nyo lang Philippine Coin, Banknotes and Stamp Online Sale. So, sa mga public group kasi mga kabarya, madali lang natin i-search. So, makikita nyo po ito lalo na kapag newbie lang po kayo sa pagko-collect or pagbebenta ng inyong barya. Ito po yung mga una nyong maisi-search talaga. So, kung ano yung nakalagay dito, yun yung isi-search nyo. Then, ito naman, next natin yung World Old Coins Buy and Sell. Ito po ay naka-public group din po. At marami din pong coin collector na legit dito. Then, nasa thirty-one K members din po ang group na ito mga kabarya. So, nagpo-post din po dito ng sale coin or banknotes at mga error. At pwede rin po kayo magpa-advise sa mga legit na collector or magpa-auction. Next naman po natin, ito naman po, Dadang Chan Numismatic Portal. So, yun po yung isa-search yung mga kabarya. Ito po ay naka-private group. So, nasa two thousand two hundred member po itong group na ito. At bakit nga ba naka-private? So, kung naka-private mga kabarya at may friend naman po kayo na naka-coin collector na or kasali siya dito, mas search po or pwede kayong i-add mismo ng friend nyo na yon dito sa group na ito. So, yan po yung mga legit na group mga kabarya. Then, next, next naman po natin, ito, Philippine Coin Collector Auction and Buy and Sell. So, ito po ay naka-private group din po mga kabarya. Nasa one thousand one hundred member po. So, madaming group dito sa F B mga kabarya, pwede nyo salihan. Lalo na kapag naka-public group po. So, pwedeng-pwede nyo ma-search yan. Then, makipagkaibigan po kayo sa mga coin collector para kapag ka nagustuhan nila yung ugali nyo at legit naman po kayo, isasali kayo sa mga group na naka-private group. Ito naman po yung Collectible coin notes, medal, and token. So, matagal na din tong group na to mga kabarya, nagpapa-auction din po. At pwede rin po kayong mag-post. So, ito po ay naka-private group din po. Nasa thirteen K members po ang member nito. So, yung mga coin collector natin, halos yung mga sinabi kong mga groups, andito na sa mga groups na ito. So, pwede kayong magpa-advise talaga mga kabarya kung legit or magkano yung inyong mga collection. Then, next naman po natin itong exclusive for auction collectible item Philippines. So, eto mga kabarya, naka-public group. So, madali nyo lang i-search to, one thousand nine hundred K member. At pwedeng pwede po kayong mag-post dyan ng pang-auction. Lalo na kung alam nyo yung barya nyo is rare mga kabarya. So, magpa-advise po muna kayo kung ano nga ba yung meron or mag-observe muna kayo sa group. Then, next naman po natin. Ito naman, Subasta Coins, Banknotes, Medal, and Token. So, ito rin, madali din pong i-search. Nasa public group din po siya. Nasa eight hundred thirty-seven members. So, kapag mga ganyang public group nga po, ay madali lang natin i-search. At ito po ay nagpo-post din po ng mga coin, banknotes, medal, and token. So, kung mga token, pwedeng pwede po dito sa group na ito. Then, ito yung next, yung buy and sell of Philippines coins, bills, and medal. So, public group din po ito mga kabarya. Madali din pong i-search sa mismong Facebook. So, nasa eight thousand four hundred K member. So, kapag mga ganyang mga kabarya, ito po yung mga legit na group na pwede nyong salihan dahil ito po ay madaming mga coin collector na naghahanap ng mga coins or bibili. Then, next naman po natin, ito, search nyo lang ang samahan ng mga collector sa Pilipinas Bill. So, dito naman is naka-private group mga kabarya. Hindi basta-basta nasa search, pero kung may mga kaibigan na po kayo sa mga coin collectors, madali na lang yan mga kabarya. I-add po kayo or pwede nyo na ma-search yung mga, um, private group na to. Ito naman mga kabarya, search nyo lang din Maharlika Numismatics Collection Group. So, yan lang yung isa-search nyo. Nasa private group din po ito. Ito naman ay nasa two thousand seven hundred member. So, pwedeng-pwedeng ma-search yan kapag marami na po kayong pwed-, nasalihang mga groups na private at mga kaibigan nyo ay mga coin collector na rin po mga kabarya. So, madali lang yan sumali mga kabarya kahit naka-private group pa po yan. Basta legit po kayo.
Pwedeng pwede po kayong sumali. So, next na natin yung mga pwede nating salihan sa mga application. So, dito nyo pwedeng ibenta yung mga coins yung mga kabarya. I-search nyo lang sa Google Play, Carousell, Sell and Buy. So, nasa ten million na po ang gumagamit nito mga kabarya. Nagpo-posting po sila at dito rin po sila bumibili ng mga barya. Ito naman, isa yung eBay, Buy and Sell Marketplace. So, nasa ten million naman po ang nag-download or gumagamit na ng eBay. Kaya pwede rin po kayong mag-post dito ng pambenta nyo or pwede rin po kayong bumili ng kung ano mang gusto nyong bilhin. Next naman, yung Lazada. So, marami nang nakakaalam tong application na to. Nasa one hundred million na din po yung naka-download or s-, nakasali dito sa application na to. Pwede rin po kayong bumili or mag-post dito. Next naman po natin, itong Shopee Shop. So, ito, nasa fifty million plus ang nagka-download at nakasali dito. So, pwede kayong mag-post din po ng mga pangbenta nyo. Kung kahit ano pang pambenta yan mga kabarya, pwedeng pwede po yan sa Shopee, Lazada, eBay, Carousell. So, yan po yung pwede nyong salihan ng mga application na legit. So, ayan mga kabarya, hanggang dito na lang yung pagsishare ko kung saan nyo pwedeng ibenta yung inyong mga barya. Sana ay may natutunan kayo at natulungan ko kayo sa kung saan nyo pwedeng ibenta yung inyong mga barya. So, maraming maraming salamat sa inyong mga kabarya sa panonood sa aking video. At sa mga hindi pa nakasubscribe na kabarya ko dyan, mag-click na ng subscribe, then pakiclick na lang yung bell notification para lagi po kayong updated pag may mga bagong upload. Ingat po tayo lagi and God bless po sa ating lahat. So, abangan nyo na lang ang next video natin ulit mga kabarya. Bye!